Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro para sa araw na ito. Ang ating aralin ay tungkol sa pagbibigay ng interpretasyon sa mga nasa larawan. Ngayong araw, tayo ay magbibigay ng kahulugan sa mga tatak o marka sa isang larawan. Marami sa ating mga pagkain ang may food label. Halina't tukuyin natin ang mga impormasyong makikita rito. Halimbawa ay ang pagkain ng Coco Crunch. Marahil marami sa inyo ang nakakain na nito. Ngunit ano nga ba ang mga nakukuha natin sa pagkain ng Coco Crunch? Batay sa food label, ano ang pangalan ng produkto? Magaling! Ito ang Nestle Coco Crunch. Ilan ang kabuuang bilang ng servings na nakapaloob sa pakete o pouch? Magaling! Ito ay may 11 servings per container. Ilang calories naman ang maaari mong makuha mula sa pakete? Tama! Ito ay may 110 na calories. Ano-anong mga sustansya naman ang makukuha sa pagkain ito? Tama! Ito ay magbibigay sa atin ng carbohydrates, protein, vitamin, calcium, iron at potassium. Paano ka makakasigurong ligtas ang produktong iyong nabili? Tama! Tingnan muna ang food label at expiration date ng produktong iyong nais bilhin upang masiguro na ikaw ay ligtas. Alamin naman natin ang mga impormasyon na makikita sa kahon ng gamot. Ano ang pangalan ng produkto? Magaling! Ito ang Children's Advil. Anong edad naman maaaring makainom ng gamot na ito?
Tama! Ito ang mga batang may edad na 2 hanggang 11. Ito ba ay isang likido o tableta? Magaling! Ito ay isang likido. Para saan ang gamot na ito? Tama! Ito ay gamot para sa mga batang may lagnat. Hanggang ilang oras nagtatagal ang bisa na ito? Magaling! Ito ay tumatagal hanggang 8 oras. Nais mo bang matutong bigyang kahulugan ang mga tatak o marka na iyong nakikita o nababasa sa isang larawan? Halika at sabay nating alamin kung paano nga ba binibigyan ng kahulugan ang food label. Ating basahin ang kwento na pinamagatang Food Label, ating basahin. Nagbabasa ba kayo ng food label sa mga produktong pagkain inyong binibili? Mahalaga ang pagbabasa ng food label sa mga produktong pagkain na ating binibili dahil ang mga impormasyon dito ay makakatulong sa ating kalusugan. Halimbawa, sa food labels natin makikita ang expiration date o kung hanggang kailan pwedeng kainin ang produkto, timbang o dami, pati na ang ingredients o mga sangkap at taglay na sustansya. Pero, importante ding malaman natin ang sustansyang taglay ng pagkain. Saan natin makikita ang impormasyong ito? Saan pa kundi sa label ng pagkain? Ano ba ang mga impormasyong nilalaman ng isang food label? Unang makikita sa label ay ang pangalan ng produkto kung saan nakasaad ang may gawa ng naturang produkto at ang kanilang address. Mahalaga ang pangalan at address ng gumagawa ng produkto para kung sakaling may hindi magandang epekto sa ating katawan ang isang pagkain o kaya ay may food poison, alam natin kung sino ang pwede nating puntahan. Makikita rin natin sa food label kung gaano karami o ano ang timbang ng pagkain ating binibili at kung ilang tao ang pwedeng makinabang dito.
Ang pinakaimportanteng bahagi ng food label ay ang nutrition facts ng isang pagkain. Ang nutrition facts o ang nutrition label ang tumutukoy sa mga impormasyon na may kinalaman sa mga sustansyang taglay ng isang pagkain. Halimbawa ng nakasulat sa nutrition facts ay kung gaano karaming enerhiya, protina, taba, fiber, bitamina, mineral o iba pang sustansyang taglay ng pagkain. Mahalaga ang nutrition facts para alam natin kung sapat ba ang sustansyang taglay ng isang pagkain para tugunan ang pangangailangan ng ating katawan. Makakatulong din ang nutrition facts para sa mga tao na gustong limitahan ang konsumo nila ng taba, sodium, asukal o iba pang mga sangkap o ingredients, lalo na ang mga diet conscious at mga taong may lifestyle disease tulad ng diabetes, sakit sa puso at cancer. Alam ba ninyo na hindi lang ang mga mamimili ang pwedeng makinabang sa mga food labels na ito? Ang mga food companies ay makikinabang din sa paglalagay ng tamang food label sa kanilang mga produkto. Ang mga food labels kasi ay maaaring maging insentibo ng mga food companies para lalo pa nilang pagbutihan ang kalidad ng produkto, lalo na ngayon na health at nutrition conscious na rin ang maraming mamimili. Kaya naman sa mga mamimili o consumers, huwag po tayong basta bumili ng isang produkto na dahil sikat o kilala ang brand, mas mura o ine-endorso ng sikat na artista. Kailangan tignan mabuti ang food label upang malaman kung may sapat na sustansya ang produkto na tutugon sa pangangailangan ng ating katawan. Ngayon naman ay tingnan natin kung iyong naiintindihan ang ating binasa. Sabihin kung tama o mali ang pangungusap na aking sasabihin. Food labels ang tawag sa mga impormasyong makikita sa pakete ng pagkain. Magaling, ito ay tama. Ang pinakaimportanteng bahagi ng food label ay ang calories ng isang pagkain. Magaling, ito ay mali.
Ang expiration date ay isa sa mga impormasyong makikita sa food label. Magaling! Ito ay tama. Hindi mahalaga ang nutrition facts dahil hindi ito sapat para malaman natin ang sustansyang taglay ng isang pagkain. Ito ay mali. Kailangan tignang mabuti ang food label upang malaman natin kung ano ang kabutihang dulot ng isang produkto sa ating kalusugan. Magaling! Ito ay tama. Ating tandaan na ang tatak o marka o label sa Ingles ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon kaya kailangan nating tingnan o basahing mabuti ang mga detalye upang makakuha ng tamang impormasyon. Halimbawa ay ang pagkain natin sa araw-araw, laruan o kagamitan sa paaralan ng ating mga anak na may mga babala o warning sign, at gamot na ating mga nabibili at ginagamit sa ating tahanan. Mahalagang suriin at basahin ang mga impormasyong ito upang matiyak ang ating kaligtasan. Food label naman ang tawag sa mga impormasyong makikita sa pakete ng pagkain. Ang nutrition facts o ang nutrition label ang tumutukoy sa mga impormasyon na may kinalaman sa mga sustansyang taglay ng isang pagkain. Naway marami kang natutunan sa ating aralin. Muli, salamat sa panonood, mga bata!